Guys, naghihintay na yung mga stray cat ko na yan. Yan, pakakainin ko na. Ano, gutom na kayo? Ha, gutom? Gutom na kayo? Yan na sila guys. Kumakain na. Ayaw ng isa kumain. Sige, kain na ng kain. Yan sila guys. Ayun si Bruno. Yan, Bruno. Ayaw nila kainin. Wala na, natapon na oh. Sige na, dali na. Ubusin nyo na yan. Yan, ito. Mga bago yan. Yan na sila guys. Kumakain na sila. Sige na Bruno, kainin mo na yan. Ay, meron pa isa doon oh. Ayun oh. Kawawa naman. Ayaw niyong kumain. Ibigay ko to sa iba. Sige Bruno. Ayan na siya guys. Kumakain na siya. Uy, kawawa naman. Yan si Bruno. Kinakain niya yung cat food. Kainin mo na. Dali. Ubusin mo na yung cat food. Ubos niya na yung pagkain niya. Lah, nag-aaway yung mga daga. Ayaw niyo ang aarte niyo, ha? Bahala kayo. Ang ayaw ng dalawa. Pa. Oh. Ayaw nila. Hmm. Arte nila. Arte. Arte lang. Hmm. Oh. Bruno, doon ka. Doon ka, doon, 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 doon. Huwag mo na kainin yung hindi sa'yo. Hmm. Ito na. Ito na, Miming.
Kinakain ni Bruno yung pagkain niya. Arte-arte nito, oh. Dito lang siya kakain, oh. Hmm. Ayaw niya kanina doon kumain sa lalabas. Dito sa iskinita kakain siya. Hmm. Yan, si Bruno. Nangangagaw. Yan. Hmm. Hi guys, busog na sila. O Bruno, busog ka na? O, inom ka na tubig. Dali na. Inom ka na tubig. Dali, tama na yan. Inom ka na tubig. Dali na. Nainom na tubig, Bruno. Pupunta na yan siya doon sa inumanan niya tubig. Sige na, inom ka na tubig doon. Hmm. Oh, makipag-away pa. Itong puti na yan, makipag-away yan. Yan. Tingnan natin dito, si Miming Itim. Ito, yung Miming Itim ko. Ay! Patingin! Ay, kagwapo naman yan. Oh, gutom na yan siya, guys. Kanina pa yan siya. Hindi ko siya nakita umaga. Kung saan-saan lang pumupunta. Umuwi siya pag oras kakain. Galing-galing yan eh. Mabait yan eh. Oh, dali na. Ubusin mo na yan. Mabait yan. Ang bait-bait niyan. Uminom na siyang tubig, guys. Tapos na siya kumain. Tubig naman. Ayan, tubig na naman yung miming ko. Um, yan pa, may isa pa. Humahabol. Yan. Yan, humahabol. Lala, sige. Hindi. Oh, may lumabas. Inom sa tubig, guys. Yan, guys. Uminom siya.
Halika na, Ming. Halika na dito. Dali. Halika na, bibigyan kita pagkain. Dali na. Halika na, bibigyan kita pagkain. Dali na. Dali na. Halika na, dali na. Ayan guys. Bigay natin itong pagkain. Natira. Yan. Kainin niya yan. Sige na, kainin mo na yan. Ay, kawawa naman itong mga ito. Napapabayaan ng amo nila, guys. Hmm. Oo. Kawawa, oh. Kawawa. Hmm. Ayan yung isa. Kumakain pa.